Iginiit ni House Speaker Martin Romualdez na makatutulong sa paglago ng ekonomiya ang isinusulong nilang pag-amyenda sa saligang batas. Lalo na ngayong tumaas na naman ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Mapapatunayan talaga yung
Muling binigyang diin ni House Speaker Martin Romualdez na para sa paglago ng ekonomiya ang isinusulong na pag-amyenda sa Saligang Batas o Charter Change.
presidente sa bagong Pilipinas.
Sa isang panayam matapos ang kanyang pagdalo sa groundbreaking ceremony ng itatayong Philippine Cancer Center sa Quezon City, sinabi ni Romualdez na isa rin sa mga layunin ng Economic Cha-cha ang solusyonan ang tumataas na unemployment rate o bilang ng mga Pilipinong walang trabaho.
Panukalang ang RBH 7 natin ay makakatulong na rin yan kasi pag na-liberalize na or mabuksan natin ang ekonomiya, mas maraming foreign direct investments pumasok at mas maraming trabaho ay maibibigay natin sa taong bayan.
Sinabi yan ni Romualdez kasunod ng pagtaas ng unemployment rate sa pagpasok ng 2024 base sa tala ng Philippine Statistics Authority. Umakyat sa 4.5% o katumbas ng higit 2 milyong Pilipino ang walang trabaho nitong Enero. Dahil daw yan sa pagtatapos ng holiday season, maraming seasonal employee kasi ang nawala ng trabaho. Ang iba piniling hindi magtrabaho, partikular ang mga babae at kabataan.
Nag-off na sila from the labor force and went back doon sa either schooling or to help doon sa mga household duties.
Ayon naman sa National Economic and Development Authority o NEDA, patuloy ang paghatak nila ng mga mamumuhunan sa bansa na magbibigay ng karagdagang trabaho sa mga Pilipino. Pero ayon kay Romualdez, iba pa rin kung mas luluwagan ang economic restrictions ng konstitusyon. Sa ngayon, pasado na sa Komite ng Kamara ang Resolution of Both Houses o RBH number 7. Isasalang na ito sa ikalawang pagbasa sa susunod na linggo. Kumpiyansa naman si Romualdez na maipapasa na rin ng liderato ng Senado ang bersyon nila ng Economic Cha-cha.
Ako naniniwala ko sa liderato ng Senado, lalo kay SP Migz Zubiri, na kakayanin niya lahat at maikukumbinsi niya lahat ng mga kasama niya sa Senate. Magaling mga senador natin and I know that they know what's good for the Filipino people.
Nauna nang sinabi ni Senate President Migz Zubiri na malaking hamon na makakuha ng mayorya ng boto sa Senado para maipasa ang kanilang bersyon ng Economic Cha-cha. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.